Mga kabangka. Ito yung ginagawa ko ngayon. Ito. Ito yung dugtong naming parka dito sa sobre. Pero dito mga tapos na kasi ito. Ito na lang ang tinatapos nito. At saka yun, nagsasalubong pamangkin ito, si Kyle, nagagawa sila dito sa loob. Ito yung matatapos ko na ngayon. Matatapos ko na ito rito ngayon. Dito naman ako susunod bukas sa ano. Ayun, nakapaglagay kami nga pala ng parka kaninang umaga roon. Ayun. Halos kuwan na, halos mabalot na itong baba ng bangka. Okay, mamaya update tayo uli sa aming mga magagawa ngayong hapon. Yan, mga kabangka, oh. Okay na yung gawa namin. Hanggang doon na. Medyo malayo na ang narating ng aming ano, ng aming mga nagawa. Hanggang doon na ito. Hanggang sa kuan na, matatapos na namin hanggang doon sa may pintuan. Tapos pagkatapos namin yan, mga dalawang araw pa namin gagawin. Ito, kumpleto na ito rito eh. Kumpleto na hanggang doon. Ito ay makukumpleto na rin to bukas. Ito, kuan na ito dito. Tapos, ito na lang ang hindi pa, yung bago naming kabit, hindi pa nalalagyan. Yan, mula riyan na lagyan na. Ito na lang. At malapit na ito kasi nakatutok na kami sa pinto. Sa pintuan ng kamarote. Ayan. Yung sa kabila naman, mayroon na kaming tinaka niyan. Meron na kaming tinaka, nandoon sa ano, titingnan natin. Ito po yung tinaka namin. Yan. Ito yung tinaka namin para doon sa panutok na rin doon sa may pintuan. Katapat nung doon sa kabila. Ayan. Ano, matigas na. Ito may roving ito. Ayan. Ayan, may yung bakante ng, yan, medyo yung bakante. Yung bakante na yan, may katapat na yan, may katapat na. Ayan. Bali, ito yung ating kuan. Ito na yung aming panglagay doon. Yan. Ayan, mga kabangka, oh. Update lang tayo sa aking mga gagawin uli. Maraming salamat sa mga Sumusubaybay. Kung bago lang kayo sa aking munting channel, bago lang yung channel ko, paki-like, subscribe at paki-click na rin yung ating notification bell para update po kayo sa aking mga bagong upload. Maraming salamat, mga kabangka. Naikabit na rin namin nila Greg yung ano, isa, yung kapartner dito. Ito naman sinalubong na ni Kyle. Ayan. Ayun ang isusunod namin mamaya. Tatapos na ito. Tapos na ito. Tapos ito yung tinitira namin. Ito na lang din. Last na yon, apat dito. Apat dito. Ayan. Ang tinitira din dito ni Kyle. Kyle dos ito. Dalawa yung Kyle namin dito. Yung Kyle na uno at saka Kyle dos. Yun ang Kyle uno, Master Kyle. Ito naman yung Master Kyle dos. Seryoso, oh. Yan. Yun naman talaga si Master Greg. Alright.
Tama talaga yung tawid. Sabi ko, hello guys, welcome to my vlog.